Ako bago Sino?
Ayan. Good morning mga ka-O B.
Hindi dapat mahuli.
Ayan, dito kami sa ano, sa White Bottom.
Ano yung pa?
Naya tayo ni Kuya Joe. Magfi-fishing.
Ah, hindi na naglalagay ng ano, pagkain dyan.
Fishing ngayon. Grabe, kitang-kita yung mga isda rito.
Buti kinarami nila, no?
Diyan sila. Subukan maghuli ng isda. Ganda ng lugar dito.
Ay, ay.
Ano? Ay, nasa bridge kami ngayon eh. Ang dami rin nanghuhuli dun oh. Isa lang pwedeng hulihin pero ano, piliin mo yung malaki. Para sulit yung punta. Ayun, kita. <laughs>
Hindi mo nakita, hindi nakita ni Pao eh.
Ito, lumipat kami ng pwesto. Wala daw mahuli doon ng malaki. Ayun na si ano, O- O V oh. <laughs> Hindi na pamingwit. As, this Kuya Joe.
Ba, shotgun yan ah.
Shotgun kasi baka may bear. Buti na sigurado. Baka makita natin dito yung cocaine bear eh. <laughs>
Hmm?
Ooh, loaded.
<laughs> Ba, shotgun yan.
<laughs>
Hindi kahit anong daan, binlock nila. Akala nila hindi na, hindi, hindi alam.
Tayo.
Ano ba naman eh?
Ang ganda ng armas mo, Brad.
Eh, syempre, huling, huling ko yung bear.
Para kang sigon. <clears throat> Yung mga nag-ano rin dito, overnight sila. Ayan, mga trail. Ito.
Ay, so,
Yung i-vlog mo, karga mo tumata.
Anong lugar dito? Malaki ng puno. Oh. Daming ibon nangingisda ah.
May tao dun sa pwesto doon. Mga people talaga, hindi mo maiwasan.
<laughs> Ayan, dito na tayo sa ano, sa pangalawang ano, spot kung saan daw maraming isda. At hindi nga mali yung impormasyon, ang dami. Grabe, ang dami eh. Kitang-kita sila. Ayan oh. Ayan.
Mga salmon yun. Yun yung pink salmon. Ito, mga na nga, namatay na nga to. Nasa gilid lang sila. Ayan oh. Yan mga yan. Ayan, mga salmon lahat yan. Ayan oh. Ganda rito. Pagkahilig nyong mag-fishing, ako, panalo kayo rito. Ang dami. Pinipili lang ni, ano, ni Kuya Joe yung malaki para sulit yung huli. Kasi isang salmon lang daw ang pwedeng ano eh, hulihin. Ayan. Swerte tayo na experience natin to. Ang kadalasang kasama niya si Kuya Leo. Si Kuya Leo, maano rin yun. Mahilig din mag-fishing yun. Ayun, oh. Tumatawid lang sila. Ayan lang sila, oh. Ayun, oh. Mga langoy, oh. Ayun, nakahuli si Kuya. Kaso maliit pa. Ayun, pinakawalan, oh. Shout out pala dun sa ano, sa bayaw ko. Si si J P. Tsaka sa kapatid ko. Asawa niya si ano, si Pauline. Tsaka sa pamangkin ko si Aya Briel, tsaka si Seiya.
Dito lang pala, hindi ko alam.
Shout out sa inyo. Dito ang daming mahuhuli rito. Dapat ba yun, dito tayo nang huli ng isda, hindi dyan sa Saskatchewan eh.
Dati.
Ayan, try natin tingnan.
Di ba mukhang wala?
Oh.
Tignan mo.
Oh, suot natin yung ano, magic glasses ni Kuya Joe para daw makita yung ano, yung isda talaga.
Suot mo yung magic glasses.
Makikita mo sila. Oo, kitang kita yun sila sa ilalim. Lumalangoy sila pag ganun eh. Kontra sa agos yung ano nila, yung langoy. Hindi.
Ano isda yan?
Ay, nakahuli.
Pink.
Pink salmon.
Ah, pink salmon.
Kita niyo, oh. Babalik na uli. Maliit kasi eh. Huh? Kulay itim yung dila.
Ayun, meron silang nahuling malaki yun. Yun yung hinahanap natin. Tingnan mo, J C, oh.
Yan. Meron tayong ano, third spot. Kung saan
Nakatago lang yung mga yun.
tayo manghuhuli ulit. Ito, maganda dito.
Tapos bigla silang susunod.
Medyo matarik nga lang. Pero kayang-kaya. Basic.
Ang lalim dito.
Ooh. Yan, mga tumatalo, no? Yan. Nakikita nyo yung maitim na yan? Puro isda yan. Yan, yung linya na yan, yung itim na yan. Isda lahat yan. Kaso hindi yan yung hinahanap natin para ano, hulihin. Kanina may nakita daw doon na bear. Hindi naman namin nakita. Ah. Try uli natin ano, humuli dito ng mas malaki kung meron.
Ano eh.
Hmm, nakakuha na. Yan lang kasimple, no? Ganda ng lugar, oh. Pero malamig na. Kaming bear, lalapitan namin. Baka sakaling makita natin na malapitan. Kumakain siya ng isda eh. Nakita namin eh. Black bear yan, black bear. Tingnan natin. Kung malalapitan natin, mas maganda. Ayan, puntahan lang natin. Ayun siya, oh.
Eh baka lilipat ng daan, punta ako doon.
Naglalakad siya. Ayan oh.
O sige, hawak kayo ha. Oo, lilipat ng daan, hawak kayo.
Ayun. Sige kuya.
Sige, kuya.
Ayun, may...
Hindi, kuya, nandun pa siya sa pampang pa.
O sige.
Ayun oh.
Kaya
Ayun na, ayun na, ayun na. Akit na siya.
Hakit na siya.
hawak kayo.
Woo! Sana makita natin na tatawid siya.
Kahuli agad, eh, no?
Dinakma niya agad yung bear. Ay, yung ano, salmon.
Malalim ba?
Mm-hmm. Sukal eh. Baka may lungga sila dyan, no?
Hmm.
Baka nakatago.
Kumakain na siya.
Nakaupo, naglalag.
Oo.
Teka lang kuya, hinto mo.
<laughs> Ang saya nun. <laughs> Kumakain siya.
Yan kuya, atras mo kuya.
Siguro hindi lang isa yun, eh, no?
Ang bilis niya naman, no?
Oo, meron pa doon. Nagtatago yung isa kasi kumakain.